PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po'y dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po'y dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Tubigon sa probinsya ng Bohol. Ating hihilingin sa Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Tubigon. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput apat na kabanata, ang talata po ay labing siyam. Huwag mo sanang tutulutan na ang iyong mga lingkod maiwan sa kaaway na ang kamay walang taros sa kanilang pagdurusay, gunitain silang lubos. Huwag mo sanang tutulutan ng iyong mga lingkod maiwan sa kaaway na ang kamay walang taros. Huwag mo sanang tutulutan na ang iyong mga lingkod maiwan sa kaaway na ang kamay walang taros sa kanilang pagdurusay, gunitain silang lubos.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Tubigon sa probinsya ng Bohol. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming hiling tunay, ang inyong Santong Espiritu ang magtatag ng altar para sa aming manunubos. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, sa ikadalawamput pitong kabanata. Ang talata po Talata labing tatlo. Sumagot ang ina, hayaan mong sa akin tumalab ang anumang sumpa niya. Basta't sumunod ka, anak, ako na ang bahala. Kumuha ka na ng kambing. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagkakataon na nangusap si Jacob sa kanyang ina. Sabi niya, Ina, mukhang hindi po tama itong gagawin natin sapagkat mabalahibo po si Esau at ako eh hindi. Sabi nung nanay, ah, Gagawa natin ng paraan yan. Sabi niya, eh baka imbis na pagpapala ang tanggapin ko, sumpa ang tanggapin ko. Sabi po ng kanyang nanay, hayaan mo sa akin tumalab ang anumang sumpa. Alam niyo po, napakabigat ng mga pananalitang ito sapagkat sa katotohanan, hindi maaring ipagkaloob sa nakababatang anak ang pagpapala ng nakatatanda. Pero katulad po nung ating sinabi po na ipinagbili ni Esau, ipinagpalit ni Esau yung kanyang karapatang maging panganay sa pamamagitan ng isang mangkok na pagkain. Alam niyo po, dito natin makikita kung anong pagpapahalaga, kung anong katwiran, at kung anong kakayahan naglilingkod yung ating mga nakapaligid. Ano po, hindi ko po sinasabing husgahan natin sila. Hindi po yan ang sinasabi ko. Bagkus, ang para po sa akin eh, huwag nating hayaan na sila'y may sasabihin na tayo sasama ang loob, mahihirapan, ano po, na sobrang nakakalungkot po ng mga ganitong karanasan. Kaya ang akin pong panawagan, aba, lumakad tayo ayon sa katwiran ng Panginoon. Lumakad tayo ayon sa itinalaga ng Diyos na buhay. E paano natin mababatid yan? Aba? Yan yung kahalagahan ng pang-araw-araw na pagbubulay ng salita ng Diyos. May kausap po ako na siya po eh dumadaan sa isang sitwasyon ng buhay na sinabihan siya ng doktor na mukhang hindi maganda yung lagay, yung resulta ng mga exams na kinuha sa inyo. Alam nyo, isang katotohanan, ang mga doktor po hindi sinungaling. Pero may pinapangalagaan silang pangalan, yung kung saan sila nakadestino, ano yung uh, lugar na sila ay responsable. Eh kapag ito po mga bagay na ito ay ating binangga, aba, eh para tayong bumangga, hindi lang sa pader, kundi sa isang uh, bundok. Ang sinasabi ko po, yung katotohanan ng ating pagtaglay ng katwiran, ng katotohanan ng ating mga inaangkin. Huwag natin niyang kakaligtaan. Huwag tayong pumayag na sa oras ng pangangailangan, wala tayong maipapakitang pruweba. Kaya alam niyo, natutuwa ako dun sa isa nating kapatid. Sapagkat hindi lang picture, meron siyang video. Ano po, kasama uh, yung pagkakataon na siya eh talagang may pruweba siya. Napakahalaga ho na may pruweba tayo. At ang pinakamainam na pruweba natin, ang katotohanan ng salita ng Diyos. Nais ko pong anyayahan ang bawat isa sa atin, hindi sa kaisipan na tayo'y lalakad sa laman o sa i- isinasuggest sa atin. Tinutukso tayo. Pag sa oras na ito, nais ko ihatid ang bawat isa sa sinasabi ng kanyang salita. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. <coughs> Hmm. Hindi naman po tayo gagamit. <coughs> Hindi naman po tayo gagamit ng hindi mabisa. Ano po? At kung tayo po ay gagamit ng mabisa, sisiguraduhin natin na yun yung tama. Alam niyo po, yung salita ng Diyos, napakabisa. Yung salita ng Diyos, napakamakapangyarihan. At yan po yung marapat nating pagpupusa ng pansin. Mga kapatid, ang panawagan para sa atin sa oras na ito. Yung pagsasabi ni Rebecca na, hayaan mong sa akin tumalab. Wala siyang ganap na kaunawaan ng anumang sumpa, anumang pangako, anumang kaisipan na iniisip ng tao tama, pero ang dulo pala eh mali. Aba, may paraan ng Diyos ng pagtatama at pagtutuwid ng mga kamalian na ating nagawa. At alam niyo kung paano posible.
Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At kung ito'y ating bibitbitin, nasaan man tayo, kapag ang salita ng Diyos ang ating pinanghawakan, walang sino man ang makakapanaig at magtatagumpay laban sa atin, sapagkat si Kristo ang may tangan sa atin. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po'y nagpapasalamat sa patuloy mo na pagpapalakas ng aming kalooban. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Sa aming panalangin ng banal na dugo ng aming man sa maglinis, mawi sa lahat. Kami din pong idinudulog sa iyo ang bayan kung saan itinatag at itinalaga mo ang iyong lingkod ang aming panalangin. Mangusap ka ng may kapangyarihan at mapangyari ang dakilang kalooban. <clears throat> We also pray, Ama, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din po namin ang pangunguna mo sa sambahayan, Panginoon, ng iyong mga anak, lalo na yung mga kapatid na bago sa kanilang lugar. Lord, ikaw magkaloob ng lahat ng pangangailangan at tunay kanilang magampanan ang iyong dakilang kalooban. As you also pray sa fulfillment ng ginagawa mo sa aming aming panalangin, walang makapananay samantalang kami buong puso nagtitiwala sa iyo. Lord, we declare peace sa Israel. We declare your fire of revival sa U S, South Vietnam, Cambodia, Myanmar. Mapangyari ang iyong dakila. As you also claim your blessings of peace to Israel and the fire of revival sa U S, South Korea, Brazil, Russia. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon. Amen, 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 Amen. PraiseGod. PraiseGod. Sa pagkakataong ito, yan yung salitain ko. Basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan.
I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this house and lot with park, with a vehicle, and with a flourishing Jesus. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod, sama-sama natin ideklara, God bless the Philippines big time. So we declare, God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.